Bilang paghahanda sa gaganaping C D A R three on Wheels, nagbigay ng apat na araw ng mga libreng online mandatory trainings para sa mga non-compliant na kooperatiba ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna nina Governor Aurelio M. Umali at Vice Governor Emmanuel Antonio M. Umali sa pamamagitan ng Provincial Cooperative and Entrepreneurship Development Office. Ayon ito kay Senior Cooperative Development Specialist Maribeth V. De Jesus.
Ang reason, uh, isa sa mga reason bakit kami nag-conduct ng online training is para dun sa darating po na C D A Region three on Wheels.
The bill was passed and signed into law on March tenth, nineteen ninety, Republic Act Number six nine three eight, or the Cooperative Code of the Philippines, and Republic Act Number six nine three nine, or C D A Charter.
Okay, na kung saan ang lahat po ng mga kooperatiba dito sa atin sa Nueva Ecija na, na magsasubmit ng report sa C D A para magkaroon ng Certificate of Compliance.
Article twelve of the Philippine Constitution on National Economy and Patrimony states the creation of an agency to promote the viability and growth of cooperatives as instruments for social justice and
Isa ang mga trainings na kailangan na ang lahat ng officers ay madaluhan para po makapag-issue o ma-issuehan sila ng Certificate of Compliance.
Ayon pa kay De Jesus, pag walang C O C, malabong makatatanggap ng benepisyo ang kooperatiba.
At yung C O C na yan ay maaring maging dahilan para hindi sila maka-avail ng mga, ah, programs, project na ibinibigay po ng ating mga, ah, institusyon or ahensya, maging national or local.
Hybrid ng online at face-to-face ang seminar na naganap noong March six at seven. Ukol ito sa Governance and Management of Cooperatives. Sa ilalim nito, tinalakay ni Senior Cooperative Development Specialist Marivette V. De Jesus ang Cooperation at Cooperative Management. Si Project Development Specialist three Florante C. Serrano naman ang nagsalita ukol sa Cooperative Governance at Relevant Laws Affecting Cooperatives. At si Cooperative Development Specialist Jennifer N. De La Cruz ang tumalakay sa Level of Governance. Ukol naman sa Fundamentals of Cooperative ang March eleven and twelve. Pinag-usapan dito ang computation of interest on shared capital and patronage refund and policy formulation at vision, mission, and goals. Abot sa limandaang Novo Ecijano ang nakiisa sa pagsasanay at magagawaran ng sertipiko ng pagkilala. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.